Ako. And uh, malalaman natin yung resulta kung lumaki o lumiit yung bukol by mga October nine. So baka October nine, October ten, makwento ko sa inyo kung ano na nangyari dun sa sixteen centimeter by thirteen by twelve, mga ganito sa kalaki, para siyang football. Kung lumiit na ba? Pag lumiit, pag lumaki, bad news. Pag hindi, pag hindi lumiit, bad news din. Pag lumiit konti, pwede, pwede na. Pero malay mo, baka lumiit ng kalahati. Who knows, di ba? Who knows, baka lumiit. Uh, hindi natin malalaman kung taba ba to, laman na to. Pero nakikita ko, marami nang lumuluwag sa katawan ko. Oh. Tsaka, ewan ko lang kung maniniwala po kayo, eh, marami ako nakukuhang messages eh. Minsan, like ngayon, ang problema ko yung chemo side effect ng fecal impaction. So, isang palang problema dito sa doxorubicin, papatigasin ang dumi mo. Bukod sa mawawala yung buhok mo, ang dumi mo magiging parang bato. So, ang hirap siya talaga. So, lahat ng mga mucosa ko, nagkakasugat-sugat. Ito yung makita, nakita, nakita nyo, nangingitim siya. Oh. Ma, ma, dark siya eh. Maitim siya. Lahat ng dulo maiitim. Pati dito, mucosa, maiitim. Alam nyo naman, dito sa may puwet natin, ano yan, mucosa yan. Eh. So, sobra siya sensitive, konting gasgas, dudugo siya talaga. So, masakit. Pero yung bukol, so far, mukhang mabait naman siya. Hindi siya nanggugulo. Huwag ko lang dadaganan sa kanan. So, I think it's getting better. Uh, nasa kulay, nawala na yung jaundice ko. Uh, mas nakakakain na ako. Sabi nga ng doktor ko, ni Doctor Ang Peng Kiam, talagang hindi to laro-laro, hindi to play-play. Away talaga to, laban ng bukol. Kain ng kain, kahit ano makain mo. Kainin mo lahat para may laban ka. Idumi mo lahat, kain, dumi, kain, dumi, para may panlaban tayo sa cancer. Kasi yung cancer mismo, kumakain siya ng sarili niyang pagkain eh. Kinakain niya yung pagkain natin. So pag kumain tayo, may kahati pa tayo. Okay? So maraming salamat. Uh, pag nakita niyo ngumingiwi ako mamaya, baka umaatake yung sakit dito sa puweta. Nasabi ko noon na pag sa Pilipinas ay tatlong araw, uh, patay na ako. Tama po yun. Ayoko na masyado i-discuss to kasi syempre nagpapasalamat din ako sa mga doktor natin sa Pilipinas, mga kababayan ko. Pero ang nangyari kasi, I was one sixty-five pounds at yung tubig sa katawan ko umabot na dito. Andito na yung tubig. Buong paa ko manas na. Tiyan ko manas na pala. Leg ko na, makita nyo, galit na galit, diba? Yung unang video ko. Hanggang dito na yung tubig ko. Baga ko may tubig na, pleural effusion. Konti na lang, one to two days, wala na ako. Parang S V C syndrome na, I V C syndrome, talagang barado na. Pagdating ko dito sa Singapore, lagi ko sinasabi first video, sa Singapore pa lang, unang tingin pa lang sa akin, sabi, you are ten kilos or twenty-two pounds overweight sa tubig. Kaya unang araw pa lang, tinanggal agad yung tubig. Tinanggal nila agad yung tubig. Albumin, Lasix, Lasix, pinaihi ako ng pinaihi. Hanggang bumaba na.